Hi guys, ngayong araw ituturo ko sa inyo ang ilan sa mga tips and tricks sa Back Fight application. Sa mga hindi pa nakakaalam guys, ang Back Fight application ay isang free earning app na makikita sa Play Store at may ratings na 4.8 at reviews na 24,000, at may downloads na 1 million. Sa may latest update naman ng app ay noong June 13, 2025 at na-release naman ito noong June 9, 2025. Ratings and downloads pa lang guys, malalaman na natin agad na legit itong app na ito, kaya ano pang inaantay nyo guys, try na. Sa comment section lang ang link kung gusto nyong subukan. Bali ganto pala guys yung app na ito, sa homepage makikita sa ibaba ang task, cumulative, at invites. Para mas mademo ko sa inyo guys yung tips and tricks ay maglaro na muna tayo. Bali ganto lang siya laruin guys, click lang natin itong mismong home screen para makapag-start. Kapag na-click na ay ang kailangan lang natin gawin ay iwasan yung mga dapat iwasan dito para syempre matapos natin yung level. Pagkatapos ng level guys, ganto yung lalabas. Para sa first tips ko sa inyo guys, ang kailangan lang natin gawin dito ay antayin lang natin na tumapat sa times 5 para syempre mas mataas yung gold coins na makukuha natin dito. Pero take note guys, mas better kung naka-wifi tayo, pero kung naka-data lang tayo mas better na claim na lang natin yung mas maliit na gold coins. Meron kasing advertisement na lalabas once na nag times 5 tayo. Para naman sa pangalawang tips, click lang tayo ng 3 chest, then kapag naubos na natin yung susi, click lang natin itong get para makakuha uli tayo ng tatlong susi, pero yun nga lang may lalabas na advertisement, pero ayos lang naman te guys para sa mga ganitong klaseng free earning app. Kung mapapansin nyo guys, mas mataas yung nakuha nating rewards nung nag-click tayo ng get, naka-claim tayo ng 5 red coupon, 1,600 blue coupon at 4,700 gold coins. Para naman sa pangatlong tips, dito sa tasks ang kailangan nating gawin ay tapusin ang mga tasks na nandito dahil everyday guys nagka-countdown siya at syempre the more na natatapos natin yung tasks mas malaki yung rewards na pwede nating makuha dito. Tips number 4 naman, kailangan nating pataasin yung level ng ating hero. Once kasi guys na tumaas yung level ng hero natin, mas mabilis natin matatapos yung bawat laro. At take note guys, makikita dito sa ating profile icon na kapag na-reach natin ang level 20 combat skills at level 10 respectively, bali yung gold coins na nakukuha natin ay pwede na natin itong ma-exchange sa blue coupon na siyang magagamit natin para makapag-payout sa may application na ito guys. Ayun lang guys, hopefully ay nakatulong itong video na ito para mas mapabilis ang pag-payout nyo sa application na ito. Thank you for watching.